In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin namang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Sa lungsod ng Capernaum, sa araw ng pamamahinga, si Jesus ay pumasok sa sinagoga at nagturo. Namangha ang mga tao sapagkat nagturo siya sa kanila na parang isang may kapangyarihan at hindi tulad ng mga eskreba. Bigla namang pumasok sa sinagoga ang isang lalaking inaalihan ng masamang espiritu at sumigaw, "Ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga-Nazaret? Naparito ka ba upang puksain kami? Kilala kita. Ikaw ang banal mula sa Diyos." Ngunit iniutos ni Jesus ng sa masamang espiritu, "Tumahimik ka! Lumabas ka sa kanya." Pinapangisay ng masamang espiritu ang tao at sumigaw na lumabas. Nangilas ang lahat, kaya't sila'y nagtanungan, "Ano ito? Bagong aral? Nautusan niya pati ang masamang espiritu at sinunod naman siya." At mabilis na kumalat sa buong Galilea ang balita tungkol kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko, sa unang pagbasa sa Hebreo at sa Ebanghelyo, ipinakita ni Jesus ang kanyang kapangyarihan at otoridad, hindi lamang sa pagtuturo, kundi maging sa pagpapalayas ng masamang espiritu. Ang pagkakakilala sa kanya bilang banal mula sa Diyos ay nagpapatunay na siya ang tagapagligtas na may kakayahang magdala ng kalayaan sa tao mula sa kasalanan at kadiliman.
Mga halimbawa sa panahon ngayon. Una, pagpapalaya sa kasamaan ng social media. Marami ang nahuhulog sa kasamaan ng fake news, cyberbullying, at pagkalat ng negatibong impormasyon. Bilang mga Katoliko, dapat tayong magdala ng liwanag sa pamamagitan ng pagpalaganap ng mabuting balita at tamang impormasyon. Gamitin natin ang teknolohiya para sa evangelization at pagdarasal. Pangalawa, pagkakawatak-watak ng pamilya. Maraming pamilya ang nagkakaroon ng hidwaan dahil sa hindi pagkakaunawaan, tulad ni Jesus na nagpapatahimik sa kaguluhan. Tayo ay tinatawagan upang magdala ng kapayapaan sa ating mga tahanan sa pamamagitan ng pagpapatawad at pagmamahalan. Pangatlo, krisis sa moralidad. Sa panahon ngayon, tila nawawala na ang tamang pagtanaw sa moralidad dahil sa impluwensya ng materialismo at relativism. Bilang mga Romano Katoliko, dapat tayong maging matatag sa pagpapahayag ng katotohanan ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng ating halimbawa. Sa unang pagbasa, pinapaalala sa atin ng liham sa mga Hebreo ang kadakilaan ng pagiging tao ni Jesus sa kanyang pagkatao. Naramdaman niya ang ating mga kahinaan at tiniis ang sakit upang dalhin tayo sa kaligtasan. Ito ang paanyaya sa atin upang yakapin ang pananampalataya at pagtiwala sa kanyang plano. Mga halimbawa ngayon, pagkalinga sa mga mahirap.
Ang pagsasama ng Diyos sa tao ay nagpapakita ng kahalagahan ng bawat isa. Maaari natin baguhin ang lipunan sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga programa para sa mga mahihirap tulad ng pagbibigay ng edukasyon at hanap buhay. Pagharap sa krisis ng kalikasan. Tinatawagan tayong maging mabuting tagapangalaga ng mundo. Ating kapabayaan sa kalikasan ay nagdudulot ng malaking epekto tulad ng pagbabago ng klima. Magtanim tayo ng puno, bawasan ang paggamit ng plastik at suportahan ang programang makakalikasan. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Aming Panginoon, Ikaw na banal mula sa Diyos, naway magdala ka ng kalayaan sa amin mula sa mga kasamaan ng kasalanan. Palayain mo kami mula sa takot, galit at kawalan ng tiwala. Bigyan mo kami ng grasya upang maging liwanag sa mundong ito. Amen. Panalangin natin para sa kapayapaan. O Diyos ng kapayapaan, patahimikin mo ang mga naguguluhan sa aming puso at lipunan. Gawin mo kaming instrumento ng iyong kapayapaan upang ang iyong pagmamahal ay maghari sa buong daigdig. Amen. Panginoon, ang lahat ng nilalang, turuan mo kaming pahalagahan ang iyong nilikha. Gabayan mo kami sa pangangalaga ng aming kalikasan at sa pagbabalik ng balanse sa aming mundo. Amen. Paano natin mabago ang ating mga pagkakamali? Una, pagpapakumbaba sa pagtanggap ng mali. Ang unang hakbang ay ang pag-amin sa ating kasalanan.
Humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos at sa mga taong nasaktan natin. Pangalawa, pagbabago ng ugali. Tulad ng ginawa ni Jesus sa pagpapalayas ng masamang espiritu, alisin natin ang ating puso ang masamang ugali gaya ng inggit, galit at kasakiman. Pangatlo, pagsasabuhay ng Ebanghelyo. Gawin nating inspirasyon ang salita ng Diyos sa ating araw-araw na pamumuhay. Tumulong sa nangangailangan, ipalaganap ang mabuting balita at maging halimbawa ng kabutihan. Tayo'y maging tagasunod ni Kristo sa pagtuturo, paggawa at pagmamahal upang maging liwanag sa mundong punong-puno ng kadiliman. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!